Ay! Hala! Bi! Halika nga dito! Ba't ginagawa mo? Nagsiselos agad? Bi, King J! Hi, King J! Eh! Bakit may pag ganito ka? Hindi naman kita kilala. Gusto mo talaga yung sapatos ko, no? King J, bigay ba to mo o bigay ng Casino Pilipino? Pengin 5,000 ka mo. Ah, sir! <laughs> Sir Edwin, thank you po. Ah, King J, may jowa ka na? Pag nagparamdam ba ako sa'yo, pwedeng maging tayo? Ha? Tanong ko lang, gipit na gipit ka ba? Kaya sabi nila, mahirap daw mahalin pag mataba eh. Lalo na pagdating sa ano. King J! Halika. Patingin nga ng sapatos mo. Sukatin mo nga itong akin. Sukatin mo na.
Wow.
Hindi kasya?
Sa kanya, sir.
Bilhan na lang kita. Anong size mo? Hindi, yung pututoy mo. Ano size? Nag-show sa